Kaya yung mga mag-asawa ko minsan, you fall out of love, unti-unti, dahan-dahan. It takes years bago mo ma-realize na hindi ko na pala ito mahal. Bakit? Kasi walang cycle, walang two-way. Puro ako na lang ng ako ang nagpapasensya, ako na lang ng ako nasasaktan, siya na lang ng siya ang masarap ang buhay. Lalayo ng lalayo ang loob mo, nawawala yung love. Kaya yung love is two-way. Love is cyclical. And if it is cyclical, it will be forever. It will be for life. Because if it's a cycle, if it recycles, it will be eternal. The first law of thermodynamics says, energy cannot be created or destroyed. Nalaman nyo na yan ng grade 4 science pa lang, kundi kayo absent. Energy cannot be created or destroyed. It can only be transformed from one form to another. So ikaw, hindi ka madedestroy. You will only be transformed. You will return to God in another format. Huwag niyo naman paniwalaan yung mga karton ng relihiyon na pagbalik mo sa Diyos, nandun lahat ng mga kamag-anak mo, nakakimono pa rin ang lola mo, nakaduster ang nanay mo, naka-jogging pants yung kuya mo, at may reunion kayo doon na parang yung barangay nyo, inilipat lang sa Pasay to heaven.